Wag kang mapili, mo ba Pag di ka jaga. Pangtiyak ko, migin ka, maoy matitigman ang iyong kapagitan bago daggalan. Tangtang ito kay. Bakit ba ganon nung una unang makita? Hindi ko matik ang iyak ko bumok kapag ka para akong binabangungot lalo na kapag ikinaasim bangunot. Hindi mo ba alam ko kapag ikinaasim lang, nagisip ako na para at para kay layan. E eh kasi naman. Bakit ba ganyan? Huwag mo mukha mo pala, hindi ko magustuhan Sa tuwing ikin na lapit, ako'y pumipigit Ayaw makakita na pangit na amoy ang hit Kaya lang sana ito ang misahe ko Layuan mo ako para wala ng gulo At nga, yung alam mo na kung ano ang gusto ko At sana naman layuan mo na ako Kasi alam mo ba, hindi ko tayo tulad mo At pangit mo kasi para kasi ibo na naman ako sa iyong muka Dahil sa iyong muka ako'y nasusuka Buso mo ay

pangit mo talaga Mukha kang ginawang tao na pa Kaya kung pwede lang wag ka nang rumampa Pag dumadating ka na ako ay nasusuka Hoy! Weh! De umalis ka na sa pagbumukha mo Ako ay nairita kaya layas na Bago pa masipa nitong nagiinit kong paa Miss, ka kang magpipiling Duling ka ba? Sa ibang ang iyong tingin Ayoko sana naman light Pero sobra ka na kung saan saan Binabalandra ang muka Ew! ya Kadiri talaga Nakuha pa magtukis Nung no, nag-swimming sila Gumiling pa siya Feeling si Katrina Lookalike naman Si Betty Lapis Naiitan mo naman ako Sa iyong muka Dahil sa iyong muka Ako'y nasusuka Puso mo ay malaki Parang diligwasan Pabilog ang katawan O na pangharapan Pwede ka bang lumayas Sa aking harapan Huwag kang magkakas dito mo ba madagaga? Pag di ka tumigil tama o'y matitigma Ang iyong napangitan Madagagaga Ang pangit mo dahil Kadir, Kadiri kadiri ang ito mong buka kang malimaw Nasa banga malaki ang mukha Palatad ang ilog mong guloy ng mata Katawan ay gulog Na ko di kaya operahan Sa pangitan mo ka wala na ng paraan ngayon Lumayas ka na dahil para kang demonyo na walang sungay Pero imagine ko sa'yo para ang sinalvage Tapa mo ka, lagyan ng ban Eh, drag ka ba? Kasi like ang sabog, ang itin mo talaga Para kang nasunog Yo, yo, nililayat na kita Sa mga sinabi ko, matuto ka na ba? Dahil makatulad mo, napipili maganda Sa awitin ko nito na ikaw ang paksa Nakita na naman ako sa iyong buka Dahil sa iyong buka ko'y nasusuka I don't harapan? a body to face Can you leave my face? Don't ask me if you want to die If you don't I'll taste your anger It will take a long time I'm getting of